Ito na, take two. Ulit ng ulit.
Ah,
Hila, hila.
Hila, hila. Lagwa, lagwa. Patay, lagwa ka lang.
Yan, si Kuya. Sigurado na yung kulay blue. Siyempre, gawa natin yan. Kailangan lilipad yan. Hindi pwedeng hindi lilipad yan. Lilipad yan. Huwag ka lang sumabit. Pag sasabit ka, wala na. Di ka na makukuha.
Paalam na.
Yan. Sige.
Oh!
Bumagsak. Patay tayo dyan.
Wala.
Eh, hindi pa rin tayo nakapagpalipad. Magkagabi na. Ano ba yan?
Magagabi na.
Yan, yan, yan. <laughs> Lilipad na, lilipad na. Lilipad na. Lilipad na, lilipad na. Lilipad na. Yan, dandan lang.
Dahan-dahan lang.
Oh, bumagsak na naman. Wala na namang hangin.
Bibi kasi.
Mabigat kasi siya.
Sige, hila.
Saging. Kain na si Bibi. <laughs>
Bumabalik kasi yung hangin.
Yan, ayos na oh, ayos na. Lilipad na eh.
Huwag mo kunin tanda.
Okay na eh. Balance na yung saranggola natin eh.
Itlog mo tuloy.
Wow, win!
Gagawin.
Win na win tayo. Marunong na tayo gumawa ng saranggola.
Wow.
<laughs>
Magaling nga si KUYAMAKI. Subscribe na.
Subscribe na daw.
Nanonood ka ba ng ano? Hindi mo naman pinanood. Pinanood mo ba yung ano natin?
Ah.
Video natin?
Alin? Dawat.
Yan.
Naka-subscribe na yan. Ah. Di ba naka-subscribe?
Oh.
Ah.
Nabuhol na naman, kuya. Yan oh. Yan, ang snake natin. Oh. Wow.
Baksak. Sira ulo.
Yan. <laughs> Sige. Sige lang na sige. Palipad lang palipad.
Saging to, babay.
Ayaw. Bukod doon siya kasi napunta.
Hindi, nandun na naman yung hangin eh. Bumaliktad na naman yung hangin eh. Nako. Sorry talaga.
Ambok.
Yan, yan. Yan. Sige.
Dagit! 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 Dagit!
Sige, bitawan mo kay kuya, kay kuya. Oo, taas na.
Sampid! Sampid na!
<laughs>
Munti ka na! Munti ka na matanggal!
Unti ka na ba? Sabit. Kuya. Nakasimangot na si kuya, hindi na ka magpalipad. <laughs>
Ah, sa'yo na, paliparin mo na.
Hindi, yan na kay kuya. Kaya sa'yo na yan. Nok, nok. Kayo dalawa niya ni mama. Dito mo paliparin, Nok. Dito mo paliparin. Kasi lang, pupunta doon sa manukan yan. <laughs>
Tama
Magwawala yung manok. Oh, di ba? Ayos, lumipad na.
Yan.
Oh. Gi, bitaw.
Bitaw mo, ma. Lulutang na yan.
Ah! Ay!
Galit na. Galit na. Galit Makbo yun eh.
Makbo yun eh.
Nagbol. Nako, wala na.